Hello sa lahat, kumusta? Magmamarites muna tayo guys, meron akong ikukwento sa inyo. <laughs> Hindi, natatawa lang ako. Ganito rin ba ang amo nyo o ako lang talaga ang naka-experience nito? Kasi sa tagal-tagal ko nang <laughs> naging kunyang, ngayon lang ako nakatagpo ng amo na ganito. Minsan, nakakatulong din naman sa akin. Para hindi na kayo magtaka kung ano yung mga sinasabi ko, no? <laughs> Dahil nga lagi kaming nagbabangayan ng amo ko, ang dami-dami nilang mga reklamo lagi sa buhay. Nakikita ninyo itong notebook. May pangalan ko talaga. Joy Book. Yung amo ko, every Monday, nag-set siya, amo kong lalaki ha, <laughs> nag-set siya ng parang open forum namin. Ang sabi niya kasi, mag-meeting daw kami after dinner. So, kung matapos ako ng alas 9, mag-antay pa talaga ako kung kailan siya mabakante para mag-meeting kami. <laughs> Ano ba pagmimitingan namin? May nakalista siya dito. Halos 1 month na namin ginagawa tong meeting-meeting na to, no? Pero hindi ko naman pinapakinggan minsan kasi paulit-ulit lang naman. Pero kailangan natin sumunod sa kanilang rules kasi employer sila. Ang hirap na magkaroon ng amo na teacher kasi yung trabaho niya parang ginagawa niya dito sa bahay. Weekly, meron siyang remarks sa akin. <laughs> Para ako estudyante. O, di ba? Meron siyang mga good news sa akin, good remarks, yung mga ganyan. Meron siyang mga ayaw na, yung ayaw niya, na gagawin ko, yung mga ganun guys. Kagaya nito, may nilista yung lalaki. Meron siyang 7 items dito. O, di ba? 6 ang aking tama. <laughs> 6 sa isang linggo, o isang ano, araw-araw siya naglalagay. Tapos meron akong 6 na nagustuhan nila mga ginagawa ko. Hindi ko na sasabihin sa inyo kasi hindi ko rin naman maintindihan yung mga sinulat niya. Basta ang ano lang niya, ang yung hindi niya, yung ano niya, yung comment niya na ito lang yung ayaw niya, na kapag natutulog daw siya sa labas, kailangan, dito kasi pag may sakit siya, dito talaga siya sa sala natutulog, kailangan daw hindi ako mag-ingay. So, hindi ang umaga kasi, alas 5 kasi ako nagigising kasi nilulutuan ko ang aking among babae kasi bago siya pupunta sa school, nire-ready ko yung almusal niya at saka lunch. Kaya maaga talaga akong nag-uumpisa magluto. Pero natutulog siya dyan sa labas, naiingayan siya sa akin. Huwag daw ako magluto kasi napuputol yung tulog niya. Hintayin ko daw siyang magising. So magising siya alas 8 ng umaga. Di ba? Oh, so nagrereklamo yung amo kong babae kasi hindi ko daw siya nilulutuan ng almusal at saka yung pananghalian niya dadalhin sa school. Hindi raw siya makapag-order kasi nga 15 minutes lang naman talaga ang break nila. Madalian lang talaga ang kain. <laughs> Naguguluhan ako. Basta oo lang ako ng oo, bahala sila dyan. Sabi ko sa babae, ma'am, yun kasi ang ano, yun kasi ang sinabi ni sir, kaya kayo na mag-usap kung paano yan isettle. So, sinabihan na ako ng amo kong lalaki. Ngayon, oo, sinabihan ako ng amo kong lalaki na, oh, ganito na lang. Kapag magluto ka, magising ka ng alas 5, di ba? Matutulog ako sa kwarto mo. <laughs> Kasi nga mapuputol na naman daw yung ano niya. Makailang ulit na daw siya, makailang bangon daw siya. Ay, ang gulo talaga dito sa bahay, guys. Tatlo lang kami. <laughs> So, ito na yung mga nililista nila. Okay na yun, nasettle na namin. Oh, sundin ko talaga ang gusto nila para walang gulo. Oh, Chinese. Oh, bahala sila dyan. Chinese to. Hindi ko na itatakil to sa inyo kasi Chinese <laughs> naman to. At ito, meron silang mga nilista. Yan, mga lulutuin ko sa isang linggo. So, hindi na ako mahirapan kung ano yung lulutuin ko kasi may nilista na sila. Napaka ano nila guys, kapag nag-uusap lang talaga kami, yung magkakaintindihan naman talaga kayo kapag ano ninyo, sabihin ninyo open forum nga kung anong ayaw ninyo, mga suggestion sa isa't isa kasi para naman kayong mga ano na eh, isang family lang naman kayo dito, isang bahay lang naman kayo, kaya kailangan magkakaintindihan. Ganyan sana yung lahat ng amo no minsan. <laughs> Natawa lang ako kasi first time ko lang nagkaroon ng meeting every week. Which is okay sa akin kasi nasasabi nila kung ano yung mga ayaw nila, nasasabi nila na kung anong gagawin ko, ganito, ganyan. Nakakapag-adjust ako. Kagaya nito guys, kami dito, lahat ng mga galaw namin nakasulat. Lalo ako, o si ma'am, or yung lalaki, wala mga oras na maalala yung mga binibilin sa akin, ganyan. Tapos may mga nakakalimutan sila, lagi kaming may nakasulat. Ako naman dito sa kusina, ayan, grabe talaga guys, o di ba? Ang gamit na gamit sa akin ang kalendaryo. Kahit sila dito na pumupunta pag meron silang mga gustong update sa akin or mga ipapaluto, ganyan. Every day yan may nakasulat dapat kung meron silang ibang mga ano ha, yung bigla ang mga ipapagawa sa akin dito nakasulat. O di ba? Punong-puno. O kunti lang naman ang hindi ano dito, walang mga schedule. May mga nakasulat talaga yan. Nung nakita ng mga amo ko na dito ko sinusulat ang lahat ng mga reminders ko, schedules, para hindi ko talaga makakalimutan yung mga sinasabi nila, dito rin sila. Ayun na, natuto rin silang magsulat dito, kaya dito na kami tumitingin, dito na ako tumitingin kung ano ang mga updates nila. O di ba? Bukod sa meron kaming group chat <laughs> sa WhatsApp, pag may mga changes sila, dito na nila ilalagay kasi araw-araw umagang-umaga dito ako tumitingin. So itong lahat na ito, mga sulat to ng amo ko. Kung ano yung mga ano kailangan kong gawin, yan, yung mga dito, sulat ng amo ko yan. Ito, mga sinulat ko yan. O, di ba punong-puno na pati ito. <laughs> Tapos kung meron akong mga bagong recipe na hindi ko alam, yung galing sa kanila na link or mga turo, dito ko nilalagay, mga ito, lunch, dinner, sa isang linggo. Hindi na ako mahihirapan. Kaya lagi kong sinasabi na lahat ng mga complicated na mga naranasan ninyo sa loob ng bahay ng amo ninyo, kung pag-uusapan, magkakaroon din yan, masolve din yan yung mga problema natin. O nasasabi natin kung ano yung mga ayaw natin sa kanila, yung mga Ideas at saka yung mga suggestions natin kasi willing naman yan silang makinig kapag ikaw ay eager din na makinig sa mga sinasabi nila. Give and take lang ng ideas para magkakasundo talaga kayo. Hindi yung puro na lang ayaw mo yung mga sinasabi nila, tahimik ka lang, pero deep inside nagagalit ka na. Kaya makinig din tayo sa kanila kasi yung mga employers na yan, kagaya ng mga sinasabi ko, iasa nila lahat sa atin yung mga trabaho. Kaya kailangan natin pakinggan kung ano yung mga sinasabi nila. Kung may mga problema man, mga reklamo man tayo sa kanila, sa halip na magmukmok tayo at lagi tayong nagdadabog, patalikod sa kanila, why not sabihin natin lahat para magkasundo tayo. So, ganyan lang po kadali guys na <laughs> kahit minsan yung mga ginagawa nila, pero kung ano yung nakakabuti, sinusunod ko sila kaysa sa ma-stress lang ako lalo. <laughs> Kaya guys, subukan rin ninyo yung mga technique na to or yung mga tips na to na isulat ninyo yung mga sinasabi nila or di kaya yung mga updates. Kung may kalendar man kayo, gamitin ninyo yan. Dito ko lang nilalagay talaga sa kusina ang aking kalendar, kaya imposible na makakalimutan ko yung mga updates nila. Ito lang, oh. Ayan. May ballpen naman dito. Okay. Para sa lahat ng mga baguhang OFW, kailangan lang po talaga na marunong tayong dumiskarte para makasundo natin ang ating mga employers. At saka kung may mga reklamo man tayo sa kanila, yung parang sa tingin natin may mali na, kausapin ninyo ang inyong mga employers kasi nakikinig naman yan sila. Okay, sana good luck sa ating lahat. And stay strong lang mga kababayan and have a good day!